Ang bagong taon ay nagbibigay sa atin ng oportunidad na magsimula ulit at maghanda para sa bagong kasaganaan na ating nais matamasa. Ano nga ba ang mga dapat nating gawin araw-araw upang masigurong magiging masagana at makabuluhan ang ating bagong taon? Narito ang limang bagay na maaaring gawin araw-araw para maging masagana ang iyong bagong taon. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos. Una, simulan ang araw sa panalangin at pasasalamat. Ang unang hakbang sa isang masaganang bagong taon ay ang pagpapasalamat sa Diyos sa bawat umagang ibinibigay niya sa atin. Maglaan ng ilang minuto upang magpasalamat sa buhay, kalusugan, at lahat ng biyayang natatanggap mo. Ang panalangin ay hindi lamang para humingi, kundi para kilalanin ang kanyang pagmamahal at gabay sa ating araw-araw na buhay. Ang pagiging mapagpasalamat ay isang mahalagang susi upang magsimula ng araw ng puno ng pag-asa at positibong pananaw. Pangalawa, magplano ng iyong araw. Kapag malinaw ang direksyon ng iyong araw, mas madali mong makakamit ang iyong mga layunin. Gumamit ng planner o kahit simpleng papel upang isulat ang iyong mga gagawin. Tukuyin kung ano ang mahalaga at unahin ito. Ang simpleng pag-organisa ng iyong oras ay nakakatulong upang maiwasan ang stress at maging mas produktibo. Tandaan, ang bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa araw-araw ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mas malaking pangarap. Pangatlo, maging bukas palad at magpakita ng kabutihan. Ang kabutihan ay isang simpleng gawa na may malaking epekto, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Kapag natututo kang tumulong, nagbibigay ka rin ng inspirasyon at pagmamahal sa iyong kapwa. Hindi kailangang malaki, ang simpleng ngiti, magandang salita, o maliit na tulong ay nagdadala ng positibong enerhiya sa mundo. Huwag mong kalimutan, ang bawat butil ng kabutihan na iyong ginagawa ay nagbubunga ng biyayang babalik sa iyo sa tamang panahon. Pang-apat, mag-invest sa sarili.
Ang pagpapalago sa iyong sarili ay isang regalo na magdadala ng tagumpay sa hinaharap. Maglaan ng oras upang mag-aral o kaya ay mag-training na makakatulong sa iyong kaalaman, mag-aral ng bagong kasanayan, o alagaan ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng ehersisyo. Ang bawat oras na inilalaan mo sa pagbuo ng iyong kakayahan ay nagbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad na harapin ang mga hamon ng buhay. Tandaan, ikaw ang pinakamahalagang puhunan mo sa buhay, kaya siguraduhin mong patuloy ang iyong pag-unlad. At ang panglima, manatiling masaya at positibo. Ang pagiging masaya at positibo ay hindi lamang tungkol sa pagtawa, ito ay tungkol sa pananaw mo sa buhay. Piliting maghanap ng mabuti sa bawat sitwasyon, kahit sa gitna ng pagsubok. Iwasan ang mga negatibong tao at sitwasyon na maaaring magdala ng stress. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong sumusuporta at nagpapasaya sa iyo. Kapag pinili mong maging masaya at positibo araw-araw, mas madali mong maharap ang anumang hamon at mas magiging bukas ka sa mga biyaya ng buhay. Ang mga simpleng hakbang na ito, kapag isinabuhay araw-araw, ay magdadala ng masaganang pagbabago sa iyong buhay. Tandaan, ang susi sa kasaganaan ay ang tamang mindset, tamang kilos, at tamang pananampalataya. Simulan mo na ngayon, at gawing pinakamakabuluhan ang iyong bagong taon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang tips at inspirasyon. Sama-sama nating gawing mas masagana ang ating bagong taon.